Hello guys.
أنا أول
Ayan, nakarating na kami dito sa bahay ng pupuntahan namin. At ito yung bago kong kaibigan. Ayan. At yan, ano yan, taga Sri Lanka.
أنا بنغالي.
Sri Lanka. Ay, Bengali?
بنغالي.
Ah, Bengali.
بنغلاديش.
Bangladesh, Sri Lanka. Dito kami ngayon, talking-talking kami dito. Kami lang, yung amo namin nandoon, si Madam. Dito lang kami, ayan. Dito lang kami nagkukumustahan. Kumusta ka na dito? Hindi daw maganda yung kalagayan niya dito. Ayan, kinukumusta ko siya. Hindi na maganda yung kalagayan niya dito kasi sinasaktan siya ng amo niya. Sinasampal daw siya. Kaya gusto na daw siya umuwi. Pero paano daw siya uuwi? Eh, hindi naman daw siya nakakauwi. Gawa ng mahirap din ang buhay nila sa kanila. Wala rin daw silang pera. Kaya ito, kawawa. Hindi nga siya, wala siyang damit, wala siyang jacket. Parit sa? Hindi kasi ako nakadala ng jacket. Kung nakadala ako ng jacket, bibigyan ko siya. Ayun. Kaya masakit daw yung katawan niya. Wala daw siyang kain. Wala daw siyang pera. Wala siyang, ngayon daw wala daw siyang almusal. Anong oras na ngayon dito? 2:00, mag 3:00 na. Wala pa siyang almusal, wala pa siyang pananghalian. Kaya guys, sobrang kawawa. Swerte pa rin tayo mga ibang OFW na baga maganda yung kanilang napupuntang employer. Yan, kawawa yung ating kasama na ganitong sitwasyon niya. Yan. Masakit yung katawan niya. Ang tulog daw niya, 5:00 ang tulog niya. 3 oras lang daw ang 3 oras lang ang tulog niya. Alhamdulillah, amin. Naplos niya yung ulo ko, ipinagdasal ako na maganda daw.
Ang hirap talaga ng sitwasyon niya, guys. Kasi hindi niya hawak, wala siyang cellphone.